Kaya nga na, <laughs> sa tinagal-tagal ng panghinayang ko, napag-desisyon ako na na buksan na natin to, natikman natin to. Unahin natin tong regalo na ano to, mooncake na. Tingnan natin kung masarap. Ito na, ayan na, ito na. O ayan, ito yung regalo ni Zane. Tingnan natin kung masarap talaga to. Ano, pangmahal kasi nito eh. Oh, ayan oh, ganyan siya kalaki. Ayan. Parang pala siya ano, no? Hopia. Pang-inom ng aso ko ah. O yan, tapos ito naman ang tikman natin na yung aking binili. O ayan. O, take first time ano. Nakakakilig. O. Ayan, tikman natin. Ganon din siya kalaki o ganon din siya kabigat. O. Tingnan natin kung ano laman nito. Ito yung white lotus eh. Ang sarap. Ang kaiba pala sa isang red lettuce. Ay, lettuce. Lotus, isang white lotus. Red lotus. Red lotus. Diba? Sarap. Ang pagkakaiba lang pala, meron siya nagmamantikang itlog na pula sa gitna. Kaya pala bang sarapan na. Pero parang hopya lang, pero refined na. Kompleto na ako, nakakain ako ng mooncake. <laughs>